Eh, mapagpalang araw po. Ito na naman yung panibagong adventure ni Paps Muto. Ayan, pupunta ko ng Barangay Paniman. Tara, samahan niyo ako mga Paps. Let's go!
Okay guys, welcome to Minalahus Island. Kaya ito tinawag na Minalahus kasi may maliit na lagusan to. Lagusan po siya dyan sa kabila. Rock climbing po yung kanyan. Yung lagusan bago mo siya makita. Yun, ito yung possible ngayon kasi mamaya pag kuha natin dito, daan, wala na yung island kasi high tide na. Kaya ngayon medyo pwede pa. Kaya ito na yung puntahan natin.
Ito yung mga kasama namin dito, yung bangkero, si Boss Ramer. Ayan.
Hello guys, welcome to my guys.
Yan pala.
At ito po yung view ng Minalahus Island. Ito yung pinakataas, yung maraming bato. Ayan. Andito po ako sa taas. Ayan.
Mga Lods, nandito po kami ngayon sa Minalahus Island.
Okay, welcome to Cagbalinad Island. Okay. From the word Cagbalinad Tree. Kasi maraming mga balinad tree dito.
Batang Pier! Doktor na dyan!
Paps Moto!
Ay, Pasmoto!
Bakit batang, batang pirda?
Pasmoto! Doktor na dyan sa dagat!
Oh, maglukso ka na dapat Moto.
Umaandar pa.
Ayan.
Ayan, maraming salamat po sa mga nagsusubaybay sa aming adventure.
Oh.
At ito yung adventure namin ni Gayon Oragon Vlogs.
Ayan.
Dito kami sa Cagbalinad Island.
Ayan, oh.
Ayan. Maraming salamat po sa mga nanonood.
Ayan, oh. Apo, apo. Ayan, oh. Nagkaroon
Ayan, abangan nyo yung pag-akyat ko doon sa Matukad Island.
Matukad. Ayan,
Pupuntahan namin yung bangus doon sa taas.
Ayan. Nagkaroon kami ng time para magkasama ni Paps Moto for today's video, mga Lods. Dito lang po yan sa Caramoan Islands. Ayan, may bisita kasi tayong dumating. Eh, dalawa lang, siyempre. Opportunity, di ba? Paps Moto? Ayan, oh.
Ayan, abangan nyo. Ito pala yung view ng Cagbalinad Island dito.
Harap po siya ng hunungan. Ayan, oh. Hunungan ko.
Harap ng hunungan. Maliit na isla lang to dito.
Pero may pangalan, dinadayo.
Ayan.
Naghiro-hiro baga.
Yung ano.
Ayan.